Magandang gabi. Nandito kami ngayon sa Cafe Mamita dito sa Boac Hotel.
Mm.
At ito, nakikita nyo, ang pagkain na ito ay manakla.
Kaya ano?
Sarap. Nakagutom. Manakla, isa sa masarap na orderin dito sa Cafe Mamita dito sa Boac Hotel.
Oo, sige, sige, sige. Ah, sige, sige.
And then, ito naman, anong tawag dito? Anong tawag dito?
Hmm.
Mami, ang tawag.
Ha? Anong tawag dito, tita?
Mm. Sabi ko naman sa'yo mahal ko.
Tita, anong tawag dyan?
Ah, napakasarap na gulay.
Gulay na napakasarap na gulay ang tawag.
Napakasarap na gulay.
Napakasarap na gulay.
Bakit magkano?
Favorite ko rin yan. Yan. Ito ang pinakamasarap, manakla.
Hmm.
Lahat masarap dito sa Cafe Mamita dito sa Boac. And then, bago ka kumain ng heavy meal, kumain ka muna ng karlubang.
Sige. Hmm. Hmm.
Anong tawag dito?
Ah, sige.
Minatamis na karlubang, minatamis na balinghoy.
Karlubang, balinghoy. Binantang bulak.
Wow!
Ay, ba't napakarami
Ang dami namin
Gusto ko.
naman?
pagkain, oh. Tingnan mo, ang daming pagkain, oh.
Sabi niya kami sa Buwak Hotel.
Ay, sorry, sorry. I'm so sorry.
At anong tawag dito?
Makikikain kami. Kami <laughs> nilagyan ng dami pagkain.
Grilled fish tanigi.
Tanigi po. Yan yung kakainin ko.
Ang sarap, grabe.
Sarap ng balinghoy.
Maputi po yung Milo.
Ang sarap ng balinghoy.
Sarap, ang sarap. Wow.
Sige na, anak.
Yan yung kakainin ko.
Sige na.
Wow, tanigi.
Sasabay ako kay Roger. Si Roger pala may ihahatid.
At buksan natin itong masarap din na ito.
May ihahatid, di makikisabay na lang ako.
Masarap. So, buksan natin.
Ang aga ko doon. Asing ko.
Wow, ang sarap.
Ah, di ba 4 dapat ng gabi?
Ang bango.
Ay aalis ng ano ng yung kliyente ay maalis ng madaling araw.
Ang bango. Super bango.
Sige, sabi ko kumasabay na lang ko.
Okay, tingnan natin.
Hindi pa ako naghirap. Aanin?
Ano ito? Wow,
Bulalo po.
Aanin?
bulalo. Wow.
Oh, I want.
Di ba?
Wow. Ang bango. Wow. At ang ating fresh salad.
Sige na, sige. At nakain muna ako. Ay, gutom na gutom na.
Ito.
Sige. Ah, sige.
Yan.
Ah, sige, sige, sige. Okay.
Sarap. Lahat ng food namin masarap. Oh. So, nandito ako sa The Boac Hotel. Nandito ako ngayon kasama ko si Tita Susan.
May salad.
Sabi ni ano, kilala ko yung boses na nasa background. Enjoy eating, Ma'am Susan, sabi ni Jenny Lacerna. Di ba ito yung kasama natin last time? Ano? Yung madaming ano, tita? Nung kita'y pumaroon sa Luzon Datong Baga? Siya yun?
Oo, oo.
Ano? Yan. So, makain muna. Ang daming pagkain. Nakakagutom.
Yan ang gusto ni Tito, yung ni ano na nakakapag oo, yung sa vegetable yung vegetable salad.
Oh, sarap ng vegetable salad. Ah, ito masarap. Ito. Sobrang ano lang nito.
Binibigyan nila ng mga gift ngayon yung mga vloggers.
Okay.
Oo, tapos ano
So nakita nga ng grupo.
Ha?
Importante pala itong mga tao na to sa Pacific.
Ito, ang sarap nito. Oh, balinghoy karlubang na minatamis.
Oo, ang dami niya.
Yung Carlo, ay, ang dami naman.
Grabe. Ang daming pagkain. Sabaw, ito rin ang sarap, oh.
Ganun din, may laman-laman pa rin balot.
Parang
Wow, bulalo, ang sarap.
ang sarap, Diyos ko, putang rin.
Grabe.
Tito, i-video mo ako.
Ano ito nagagawa ninyo?
Balot na lang tayo iba.
Tito, tito, tito. Tito, dahan-dahan lang. Pag
Balot, balot, balot mo.
Alagay ko po doon.
Kain kita.
Naka-live ba to?
naka-live yan. Hi! Tito, dahan-dahan dito sa akin.
Ha?
Tito, <laughs> sa akin muna. So, maraming salamat sa masarap na pagkain ni Mamita na inihanda sa amin dito sa Cafe Mamita dito sa Boac Hotel.
Magkasalita siya.
Ang sarap ng pagkain. Libre! <laughs> Libre lahat! Walang bayad! <laughs> Maraming salamat by the way.
Pareho to?
Kasama namin yung mga vloggers na inimbitahan ng Cebu Pacific at nag-cover sila para ma-promote yung turismo sa probinsya.
Marinduque.
Ito manakla. Ang sarap niyang manakla na yan. So, the best.
Di pa.
Ah, hindi pa. Hindi pa tapos. So, kumusta? Yan. So, nakakatuwa. Ang sarap ng vibrant ngayon dito sa probinsya dahil meron na kitang Cebu Pacific Air. Nalipad na ang Cebu Pacific starting kahapon. At bukas meron din. So, sa Sabado naman ay masakay ako sa Cebu Pacific. So, live vlog ko. So, medyo nakaka-excite yung mga hinandang pagkain ni Mamita. Ang sarap. Hindi pa ako nakakatikim pero pretty sure ang sarap ng lahat ng ito. Itong bulalo nila, ang bango.
Ay, the best.
Mami,
Sobra.
Amoy na amoy, parang hindi ako makakain.
Meron siyang
Sobrang sarap.
paabot.
alaguihib sa Kalibas, Adwas.
Wala akong paglalagyan eh. Gaganyanin lang.
Adwas yun.
Anong gusto mo?
Ang nagapasarap dito sa bulalo ni Mamita ay adwas.
Anong gusto mo nga?
Talaga. So, paano ba ito?
Hirap natin ka.
Dito sa Boac Hotel, sabihin mo, saan po ba yung restaurant na yan?
Yes. So, ang restaurant na ito ay dito sa The Boac Hotel. Ito base dun sa programa ng Ang Pinaka dun sa GMA News. Ito daw ang pinakamasarap. And I would say ito ay pinakamasarap na ang nagbigay niyan ay yung GMA News, ha, hindi ako ha. Dahil madami kitang mga kaibigan ng mga restaurant dito sa probinsya. Pero ang pinakamasarap base sa ang programa na ang pinaka ng GMA News nandito sa Cafe Mamita, dito sa The Boac Hotel. At kitang-kita nyo naman sa presentation pa lamang ng pagkain, the best na. Paano pa dun sa lasa? Sige, akin muna. Thank you, Tito.
Papakyatin ko kasi sila sa taas. Mamaya.
Yan, so pakita ko sa inyo.
Papakita yung hotel?
Oo, yung third floor, sabi ni Mamita.
Wow.
Sinabihan ko si Mama Michelle.
Uy, Jeffrey Reyes, nandito yung mga vlogger.
Mama, andito si Melo.
Nandito si Melo ngayon. Kumpleto sila. Gusto mo makita?
Oh, dali mo doon.
Oh, dalhin mo daw. Wait lang. I agree, masarap talaga ang mga pagkain dyan. Hi, Alan. Kilala ko yung boses.
Manager niyo ba?
Puntahan ko dyan sa July Kabayan. Sobra. Nandito ang 10 vloggers. Nako. Nag-add ako. Tas, ayun. Grabe talaga ang presentation ng food, oh.
Kasi mawalwalan pa daw sila sa Balar Hotel.
Yee! Thank you!
Layo
Oo.
<laughs> Uy, ang ganda mo, oh. Live ka. Uy, ang sarap.
Ang ganda ng presentation. Oh, ha? The best talagang mag-asikaso si Mamita. Wala akong masabi. Picture natin.
Parang sayang naman kung hindi tayo pumunta.
Oo nga ni. So, regards kina Merbs, Marky at mga Lodis. Super mga Lodis yung mga vlogger na nandito ngayon. Invited sila ng Cebu Pacific dahil para isulat ang mga magagandang pook pasyalan sa ating lalawigan. Jeffrey, paring Jeffrey, kabayang Jeffrey, kailan ka maparini? Sa July pa ang tagal, ikaw ang pinapag-usapan ngayon din. <laughs> Dahil hindi sabi ko, uy, kaibigan ko yung traveling Morion. Ay, oo, si Jeffrey, sabi ng mga vloggers natin kasama, na ano kanila, na recognize kanila. They realize na taga Marinduque ka nga ni pala. Yan. So, ito ang masarap na karlubang, balinghoy na minatamisan. Ito naman ang kanilang bulalo.
Dalhan ko lang si kuya mo.
The best.
Dito?
Ang bango because of adwas ang nagapasarap dyan, adwas. And then yung tanigi, nalhati agad.
Ah, kalahati na.
Sino kumain yan? <laughs> Matakaunti na agad dyan.
<laughs>
Plus itong manakla na ito, napakasarap din yan. At saka itong gulay na ito, tamang-tama sa Holy Week.
Ako kumain.
Oh, so ito ang The Bok Hotel, pakita ko sa inyo yan. Yung extension ito ng kanilang restaurant. Yan. Yan.
Sarap. Ang sarap ng bulalo.
So, pakita natin. Yan.
The best.
Pakainin mo kabayan ng manakla. Oo, kumain na.
The best ang bulalo.
Nauna na sila.
The best ang bulalo.
Nauna na sila. So, hi. Oh, okay. So, pansamantala muna ako magpaalam. Maraming salamat sa lahat nating mga kababayan na laging nakasubaybay sa ating live streaming sa Marinduque News. God bless, kabayan. Mama, chup chup. God bless. Bye-bye. Ikaw pa, gusto mo magpakita sa kanila. Ito, future vlogger din daw siya.
Bye-bye.
<laughs> Gusto niyo mag-vlog? Oo. At, ito. Oops, yeah. Bye-bye! Ang ganda naman ito. Hi, Bea daw.
Hello.